<clears throat> Kukuha. Ito yung mga yung bodega dito. Ito yung istaka ng mga gulong dito namin. Ano. Ito yung mga gulong dito. Yan. Ito yung mga gulong namin dito. Bodega namin to eh. Bodega ni Bossing. Yan. Ito yung gulong. Gulong to. Yan, lahat yan gulong. Yan. Hanggang doon. Yan. Marami kaming gulong. Kung gusto yung gulong mura dito lang sa A R C T. Bangkal, Meycauayan. Dito sa pinakamurang gulong. Ito. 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 Pag baba ng gulong madali. Pag akyat nito mahihirapan. Ano. Mahirapan. Ano ito. Yan. Ito. Yan.